Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Amirun 08. Ang kanyang tanong, sabi niya, "Assalamualaikum Ustad, tanong ko lang, kapag ba hindi ako nakapagsala ng fajr, paanong paraan ko siya ipagsala sa oras ng duhur, after duhur o before duhur?" So ang ibig sabihin niya, inabutan na siya ng duhur. Ika nga, ang tanong ay, uunahin ba niya yung fajr o tatapusin muna yung duhur bago niya palitan yung fajr? Okay, unang-una sa lahat, nais ko lang pong payuhan po yung mga kapatid natin na iniisip nila pag yung sala ay nakalipas na, eh, kumbaga hindi na nila ito babayaran. O kaya ay lumipas na ang oras niya, so hindi na sila magsasala kasi tapos na daw yung oras niya. Mali po yun. Kasi po, mga kapatid, ang sala, lalong-lalo na hindi mo naman sinasadya, nakalimutan mo o natulugan mo, hindi ibig sabihin na, halimbawa sa fajr, eh, kinabukasan, sumikat na yung araw, halimbawa, inabutan ka na ng alas 8 o al-duhur, at iisipin mo, yung fajr tapos na yon, hindi na mo na papalitan. Hindi po, mali po yon. Papalitan nyo pa rin po yung fajr. Obligado po na palitan nyo po yung fajr sa oras po na naalala nyo po. Okay? At kung ang sala ay dalawang raka'a, dalawang raka'a din po. Yung iba, akala nila pagka, halimbawa, yung duhur nakalipas na, pagiging dalawa na lang daw, o hindi ko alam ano paniniwala nila doon. Kung ano po yung ilang raka'a po yung sala na lumipas, ganun din po ang pagbabayad mo. Kung fajr is dalawang raka'a, dalawang raka'a din po ang pagbabayad at hindi po dapat ipinagpapaliban. Sa oras na naalala nyo po yung sala na lumipas, palitan nyo po agad. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Man nasiya an salatin aw nama anha falyusalliha idha dhakaraha fala kaffarata illa dhalik." Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sino mang Muslim na nakalimutan niya yung sala, halimbawa, nakalimutan mo, hindi ka nakapagsala ng fajr, halimbawa, o kaya ay natulugan mo, nakatulog ka, hindi ka nakagising sa oras ng fajr, inaalala mo siya duhur na, nag-adhan na ng duhur. So, maaaring ito yung tanong, papalitan mo ba agad o magduhur ka muna? Siyempre, palitan mo agad. Especially kung babae, sa loob lang, sa bahay lang naman siya, wala namang jamaa yan, hindi naman siya nagsasala sa masjid. So, ang gagawin niyo po, papalitan niyo po agad yung fajr. Sa oras po na naalala mo yan, wag mo nang ipagpaliban, magwudu ka agad. Kung kailangan maligo, dahil nakipagtalik ka sa asawa, maligo, din palitan niyo po yung fajr. Ngayon, halimbawa ang tanong, kung sa lalaki naman, inabutan siya ng duhur at nagsasala na po ng duhur sa masjid. Okay, walang problema. Magsala ka muna ng duhur, sumabay ka na sa kanila, magsala ng duhur, and then pagkatapos ng duhur, eh, palitan niyo po yung fajr.
Yan ay sa mga lalaki na inabutan po sila ng duhur. Pero kung hindi pa po nagsasala ng duhur, kakaadan pa lang, eh di magfajr ka muna. Isala mo muna yung fajr, saka ka magsala ng duhur kasi hindi pa naman na sila nagsasala sa masjid. Okay, so inuulit ko po, ang nakalipas na sala, maging ito man ay nakalimutan mo o natulugan mo, pagka ito ay naalala mo, palitan niyo po agad at obligado po yon. At malaking kasalanan pag hindi po natin pinalitan. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.